Magandang gabi po sa inyo lahat. Gusto ko po lang liwanagin yung balita na nag-withdraw na ako. Nag-withdraw, hindi po ako nag-withdraw sa pagsuporta kay Yorme na Maynila. Hindi po ako bibitaw sa kanya hanggang makaupo sa Manila, sa Mayor. Pero sa senador, wala na dahil tinamaan ako ng pneumonia. Yung mga doktor ko, takot na, baka tamaan ka na naman, sabi nila. Walang kwenta, maski senador ka na. Total, nakakatulong ka naman na hindi ka na senador, sabi nila. So, sinunod ko na lang sila. Pero anyway, bago ako nangako na magbibitaw, lahat ng pangako ko, tinupad ko lahat. Yung pagtulong sa transport group at pag-provide ng tricycle, puro electric. Yung pinakamurang jeep na electric, ang specification ng gobyerno ay 22-seater, anim ang nakatayo, at aircon. Kopyahin ko raw yung jeep, yun ang gusto ng gobyerno. Ginawa ko po. Pinaikot yung mga transport group, nagpunta lang sa bahay. Magkano na yung bibiliin yung sinabi nyo ng jeep? Hanapin nyo muna yung pinakamura kako.
Oy, kita-kita!
Nagpunta sila sa Korea, China, Pilipinas. Ang pinakamura po nakita nila, 3 million. So lahat ng mga presidente ng transport group, ng kooperatiba, nagbalik. Nakakita na kami, 3 million. Pero matulungin ka naman, pwede ba kami tumawad na 2.4? 600 tatagalin. Kako sa inyo, tulong ito. Kung 2.4 ibigay ko, happy ba kayo? Happy, happy kami, sir. Sabi nila. Kako, ipakita ko ang tunay na tulong. Hindi lang 2.4 ko ibibigay, kung hindi 1.2. Hinati ko pa. Yun ang tunay na tulong. At kami rin po lahat ang gagawa ng tricycle na electric. Lalong-lalo na dito sa Manila, maraming tricycle. No down payment, zero interest. At murang-mura po.
Senatoriables, wala po itong Ma'am LC. Ewan ko baka sunod dito.
Hindi nyo ba kailangan bayaran. Magbayad lang araw-araw. Kung anong kinikita nyo, doon tayo mag-usap para makatulong kami sa lahat ng mga walang tricycle. Gusto namin magkaroon lahat ng tao ng tricycle, yung mga tricycle driver o transport group.
Kanina yung vlogger na senator, si Mark Gamboa. Pero yung iba wala pa.
So, pati Nabanggit ko noon na ang taong bayan, 77% walang bank account. Nasa mundo na tayo ng digitalization, online. Paano makasunod ang ating kababayan kung wala silang bank account? So kami na po ang nag-provide, gumawa ng Bangko Nasyonal, yung ginawa namin, yung V-Bank. Pwede kayong mag-download doon, may bank account na kayo. So lahat po, at tuloy-tuloy po ang aming pagtulong, bagamat hindi na ako tatakbo, tutulong pa rin, lalong-lalo na dito sa Maynila. Kaya gusto ko ipakilala ang aking anak na congresswoman sa party list namin na Ilocano Ako para sa Pilipino. Walang iba kundi si Congresswoman Richelle Singson.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Congresswoman Richelle Singson ng Ako Ilocano Ako Party List, number 32 po sa likod ng balota. Alam ko po na maraming party list ang tumatakbo and maraming party list tayo pagpipilian. And ang promise po namin, syempre, dagdag na trabaho, tulong medical, mga ayuda. Syempre kami rin, ganun din ang promise namin. Pero kami, ang focus po namin dito sa Distrito 6. Ang party list po namin, Ako Ilocano Ako. Ang ibig sabihin po nito, kami ni Manong Chavit, kami po ay Ilocano, pero ang tulong namin ay para sa Pilipino and para dito sa Distrito 6. So, ang party list po kasi nationwide sila, pero kami pili lang po yung mga seserbisyuhan namin para makakoncentrate kami, makafocus kami dito sa District 6, kasama po ni Yorme, ang ating Vice Mayor Chi, and syempre lahat ng mga konsehal natin na nandito ngayon. Gusto ko rin po kayo anyayahin na maging miyembro ng organisasyon namin ng Ako Ilocano Ako. Ipopost po namin ito sa Facebook namin. Please follow Facebook page ni Manong Chavit. Lagi yan nagbibigay ng mga blessings sa Facebook page niya. So please follow his page. Page ko rin po, Congresswoman Richelle Singson, and ang Ako Ilocano Ako Party List. Kung kayo ay miyembro ng organisasyon namin, meron kayong debit card na ibibigay namin from VBank. Ayan na yung VBank.
And syempre, kapag miyembro na kayo sa amin, meron na kaming pangalan nyo, makakatulong po kami sa inyo na mabigyan kayo ng tulong pang pinansyal, pang medikal, mga scholarship, edukasyon, and tulong din sa mga maliliit negosyo at marami pang iba. So please, makikiusap po kami ni Manong Chavit. Ang balota, nandun po kami sa likod. And sa likod, nasa unang column sa bandang baba, number 32 po, Ako, Ilocano Ako. Kami po ni Manong Chavit, si Manong Chavit po may isang salita yan. And kahit na hindi na siya tumatakbo bilang senador, ang tulong niya ay through the party list na po. Number 32 po sa likod ng balota. Ako, Ilocano Ako. Maraming salamat po.
Salamat po. Salamat sa inyo lahat. Gusto